Suntukin natin yung kulog, baby. Susuntukin natin yung kulog, ha. Ulan na lang, no? Ulan. Tsaka hindi iiwan ni Mama yan. Siyempre, love ni Mama yan, eh. Kulog na yan, oh. Alis ka, kulog. Alis ka, kidlat. Hindi matatakot si Bouncy sa'yo. Si Bouncy, matapang yan. I'm so in love with you. Huwag ka na, anak ka ba? Huwag kang matakot sa kulog. Hindi yan iiwan ni Mama. Love ni Mama yan. Alis ka, kulog. Alis ka, kidlat. Si Bouncy ko. Hindi naman takot si Bouncy ko eh. Matapang yan. Big boy na yan eh. Big boy ng anak ko. Big boy na. Matapang yan. Huwag matakot. Huwag matakot, baby, ha? Huwag matakot ang baby. Love ni Mama yan. Love ni Mama yan. Just, pogi, oh. Pogi si Bouncy, oh. Sino pogi? Matapang yan, si Bouncy ko. Matapang. Matapang si Bouncy. Hindi takot sa kulog. Hindi takot sa kidlat. Yay! Ding, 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 ding. Ah, ding, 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 ding. Jing, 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 jing. Yan na. O, kiss mo na nga si Mama. Kiss mo nga si Mama. Eh, kiss mo si Mama. Kiss mo si Mama dali. Kiss mo Mama. Ay, tub, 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 tub. Nanggigigil Mama dyan. Nanggigigil si Mama dyan.
Shush, hindi na takot, hindi na daw siya takot. Sipag na siya. Oh, shush. Oh, shush. Oh, shush, malusip.